Mga kuya, dumating na yung in-order ko sa Shopee na headset kulay black dahil ito ay alam ko na maganda gamitin. Kaya ipapakita ko sa inyo kung gaano ba ito kaganda at isi-set up ko para malaman niyo kung paano ito i-set up ang B two S Stereo HiFi headphones. Kaya san ka pa? Dito ka na. Order na. Sa Shopee lang to guys ha. Shopee.
So ayun guys, at ito na nga, dumating na yung ating order sa Shopee, yung B two S na gagamitin ko headset dito sa aking condenser. So guys, kasi kung makikita nyo yung headset ko ay maliit lang siya, earphone ito. So ito lang yung ginagamit ko, ito, itong headset na to. So ang ginawa ko, umorder ako, ito, B two S. Ngayon ipapakita ko sa, sa inyo kung ano ba itong B two, B two S na to na headset na gagamitin ko dito sa aking condenser para sa pagla-live streaming ko, sa pagkanta, yan, doon nagagamit yan. Kaya kung isa ka sa mga nangangarap na katulad ko rin na magla-live sa Facebook or sa YouTube, ito ang gamitin mo guys, B two S. Napakaganda talaga nito. Kasi na, may nakita na rin ako nito sa kakilala ko, nasubukan ko, maganda siya. Kaya ito ang in-order ko. Talagang quality talaga. So guys, ngayon, ang gagawin natin, bubuksan na natin siya para ma-testing na natin. At pa-, at para makita nyo rin. Guys, ito. Ito guys, ang halaga lang nito, nasa two hundred seventy-seven. Kasama na yung kanyang shipping, mga rider. So guys, ayan o.
Ayan guys, marami siyang kulay dyan. Iba't ibang kulay. Merong red, may blue, may black. Ayan. Mamili lang, mamili lang kayo ng mga kulay niya. Ito sa akin, kinuha ko yung black. Ayan guys, oh. So, lagay dito, B two S Stereo HiFi Headphone. Oh, diba? With mic na siya guys. Ayan oh, with mic. Ayan nakalagay oh. With mic. With mic na siya. May mic na siya na kasama na sa loob niya. So guys, buksan na natin. Alam ko excited na rin kayo makita to at malaman ninyo kung quality ba yung nabili kong uh, B two S headset. Yun. Ano guys, oh. Okay guys, oh. Extra. Lagay dito, extra bass. Tareng! Ayan. So guys, yung kanyang, ayan, yung kanyang jack. So, kaparehas din para sa cellphone. Kasi ito, isasaksak ko, ikakabit mo to sa yung pinaka B eight card niya sa likod. Sa likod niya. So, mas maganda kasi mahaba. Tapos guys, meron din siyang adjustan. Ayan, oh. Oh, di ba? May adjustan siya. So, kung, kung masikip sa inyo at gusto niyo medyo luwagan, yan, mag-a-adjust kayo. Oh, di ba? Tapos adjust. Oh, pag gusto niyo masikip, ayan, nakafix na siya. Tapos, oh, tatanggalin niyo to, ayan. Para makita niyo kung gaano kahaba talaga itong wire ng headset. Ayan guys, oh, mahaba.
Mic test, mic, mic, mic test, mic test, low, low, mic test. Ayan guys, at ito nga yung ating V eight card. Ito, ayan. Makikita nyo yung V eight card natin. Ayan ang gagawin natin sa earphone natin siya isasalpak. Ayan to. Mic test. Mic test. Mic, mic test. Mic test. Ayan, nag-iiba siya ng boses pag gusto nyo. Mic test, mic, mic test. Mic, mic test, test, mic. Mic test, test, mic. Habulin mo, habulin mo na, habulin mo na, habulin mo na. Mic test, mic. Mic test. Mic test. Mic test, test mic. Ito yung natural na boses ko. Check, check, check mic. Mic test. Mic test, test mic. One, two, one, two. Test mic. One, two. Test mic. One, two. One, two, one, two. Test mic. Hello, welcome back to my YouTube channel. So guys, ayun, at okay na. Test mic, mic test, test mic, one, two, mic test. Hello, Mister D J Tricks on the mix on Love Radio. Ayun guys, at okay okay yung sounds na tinesting natin itong headset na gamit natin. Maganda at buong buo yung kanyang boses sa tenga, magandang pakinggan. Kaya guys, huwag ninyong kalilimutan na mag-subscribe ng aking YouTube channel at pakiclick na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa lahat ng mga videos na aking i-upload. Hanggang sa muli guys!